Nahihiya rin ako na ano eh. Pare-pareho yung mga sinusuot ko, mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito, mga kainags, ano? Andito na naman tayo ngayon, naglalakad-lakad na parang si Boy Boy Palaboy. Yan. <laughs> So kung napapansin nyo, mga kainags, ano, ang aking suot ngayon ay naka-winter jacket na at makapal na, no? Pati yung aking bunbunan ay nakoy, kailangan na nating lagyan ng takip, mga kainags, dahil nahirap na at baka lalong lamigin at pasukan ng hangin. Madagdagan yung hangin, ano? <laughs> Ang bihira naman, no? So nandito tayo ngayon, mga kainags, sa Yellowhead, ano? At maya-maya ng konti, pupunta tayo sa Costco kasi meron na naman tayong bibilin doon. Meron na naman tayong kailangan sundin sa ating panganay na prinsesa at meron siyang pinapasuyo sa atin. Kailangan na naman natin bumili ng oil at mga oil, mga filter para sa ating mga sasakyan dahil bago mag-winter at bago tuluyang lumamig ang panahon, naku, kailangan na nating magpalit ng oil kasi mahirap magpalit ng oil, mga kainags, nung pagka malamig na ang klima natin. Nako, Panginoon. So dito muna tayo sa gilid, no, kasi gusto ko lang din ipakita sa inyo yung daan, mga kainags, no. Yan. So by the way, no, oo nga pala, nako. Nagbasa ako ng mga comment nyo, mga kainags. Nako, halos lahat ng mga comment nyo doon. Siguro sabihin natin 90% ng mga comment nyo, mga message nyo, eh tinatanong nyo kung bakit hindi ako nakapag-upload ng 2 araw. Nako, napakasarap namang basahin, napakasarap sa pakiramdam, mga kainags, ano? Ang katotohanan, ang buong katotohanan, mga kainags, ano, kung bakit hindi ako nakapag-upload ng 2 araw, eh nagpahinga ako. Nagpahinga ako, mga kainags, ano, kasi kailangan ko ng oras, ng panahon para sa ating mga alagang aso. At hindi lang sa mga alagang aso natin, ano, kailangan din natin ng oras para sa sarili natin. Yung mga dapat nating gawin ay dapat nating asikasuhin muna. Kaya, tsaka isa pa, kailangan din nating ano, magkaroon ng break, pahinga, di ba? Para makapag-isip naman tayo ng mga content natin, mga kainags, no? Kasi kailangan natin din na minsan eh, ipahinga natin ang utak natin, especially yung bunganga natin, ano? <laughs> Bungangang walang pahinga. Ay, nako, ganon talaga. So, sa ngayon, nakakuha na tayo ng energy, mga kainags, ano? Energy sa pagsasalita, sa pag-iisip ng ating mga gagawing content. Yan, kaya ito muna, habang okay pa yung panahon natin ay maglakad-lakad muna tayo, mga kainags, ano? Yan, no? So, nandito nga pala tayo sa may gasoline station ng Costco, mga kainags. So, marami nagpapagasolina dyan. Kasi sabi nila, mura raw sa Costco. Kaya lang, ang haba naman ng pila. Pero kahit na mahaba ang pila niyan, mga kainags, mabilis yan. Napakabilis.
Kaya kahit papaano makakapag-save pa rin, di ba? Yan. So itong Yellowhead, nakikita nyo, hindi ako dumadaan dito pagka pupunta ako ng Costco kasi nako, yung mga alam kong daanan papunta rito sa Costco, sarado. Sarado gawa ng construction, dahil sa construction. Kaya ang ginagawa ko, naghahanap ako ng ibang ruta, mga kainags. Doon, yung ano, yung walang traffic, walang construction. Kasi dati, yung alam kong lugar dito sarado eh, kung saan saan ako pinagpupunta, layo-layo. Baka mamaya mapunta pa ako ng Saskatchewan or Vancouver, BC, British Columbia. <laughs> Ang bihira naman, oh. Ha, so by the way, mga kainags, ano, yung mga aso ko nga pala, si Saya at saka si Sayon, ayos naman sila, ayos naman sila. Tsaka si Saya, mga kainags, nako, lumalaki na. Napapansin ko, ang bilis lumaki nung bunso nating si Saya. Ang bilis. At saka pinunta namin sa vet. Papaturukan sana namin ng ano, no, ng anti-rabies. Kaya lang sabi ng vet, masyado pa raw bata si Saya para sa anti-rabies. Kasi magpo 4 months pa lang si Saya, no. So ang ginawa na lang namin, bumili na lang kami ng ano, yung interceptor, pampurga. Yan, para mawala yung mga bakterya, mga virus sa kanya. Tsaka ako nga pala, mga kainags, ano, nakapagkwento nga pala ako dun sa mga previous vlogs ko, no. Yan, gusto ko lang din na idagdag dun sa mga previous vlog ko na yung mga nakarating dito sa Canada dahil na-sponsoran sila ng kanilang mga loved ones. Nako, mga kainags, magpasalamat kayo sa kanila dahil hindi nyo na napagdaanan yung mga hirap, sakripisyo, pagtitiis at saka yung mga hinagpis, nako, yung matinding mental torture para maging permanent residents ng Canada. So magpasalamat kayo doon sa mga naging sponsor sa inyo dahil nabigyan kayo ng magandang pamumuhay dito sa Canada. Kung ang buhay nyo, ordinaryong buhay lang, hindi nyo nabibili yung mga gusto nyo, nako mga kainags, ano, magpasalamat kayo kasi nakarating kayo ng Canada, naging permanent resident kayo ng Canada na walang kahirap-hirap. Yan, so tara, layo ng nalakad ko ah. Pasok na tayo dun sa Costco, mga kainags. Oh, ang daming sasakyan ngayon, mga kainags, kung napapansin nyo, no. Daming sasakyan. Oh my God. Tsaka syempre, pag maraming sasakyan, maraming tao. <laughs> Pag maraming tao, siksikan at masikip. At pag maraming tao, syempre sigurado mahaba ang pila. Yan. Pero mabilis naman dito, mga kainags, mabilis dito. Hindi ko lang alam, mga kainags, no, kung baka expired na yung aking membership dito. Kailangan malaman natin. Pag expired na, kailangan magre-renew tayo.
Tara, dito na tayo dumaan. Pumunta rin ako dito, mga kainags, no, kasi baka may makita tayong ano, GoPro 11. Balita ko may GoPro 11 din daw dito na nagsisale. So kahit na GoPro 11 na yung mabili natin, kahit wag na yung GoPro 12 kasi importante may GoPro tayo. Yun muna yung hahanapin ko ngayon. Sana meron ano. Kasi kung meron tayong makikita ngayon, uutangin na natin. Yan. Asan ba yun? Hanap-hanap muna tayo, mga kainags, ano. Sandali, mamaya tayo magkita, mag-usap mga kainags pagka natapos na ako sa paghahanap. So maraming tao, mga kainags, ano. Nagkakanda traffic-traffic nga kami rito sa <laughs> doon sa ano, no, pinakadaan. Dito na lang tayo dumaan para wala tayong nasasalubong or nakakasiksikan. Ang daming tao talaga dito, mga kainags, ano. Hindi ako makasingit. Pagka ganitong taglamig na kasi, mga kainags, ano, maraming mga bumibili na ano, mga winter jacket. Yan, kasi maraming sale na ano rito eh. Maraming sale na mga winter jacket, mga kainags, mga panlamig. Mga $50 lang. Yan. Nakakuha nga ako isa yan, no. Ano yan, yung laman yan, ano, yung balahibo ng pato, mga kainags, ano. Pero manipis lang. Pero maganda naman, mga kainags, ano. Eh, sa labas yan, pag sa ibang department store yan, mahigit siguro kulang-kulang 100 or $70, ganun. Mahal na kasi ngayon pagka taglamig na yung mga winter jacket. O yan, mga kainags, ano. So sabi nakalagay kasi dito, yan oh, feather ng ano, no? Feather ng mga ibon. Ayan, oh. Kulay blue. Maganda siya kasi magaang lang, mga kainags, ano. Parang ganito rin yung suot ko, magaang lang. Yan. Pang winter, para marami naman tayong maisuot na mga winter jacket sa taglamig na panahon. Kasi parang napapansin nyo, parang ano na eh. Parang ilan-ilan lang yung winter jacket na sinusuot ko, nahihiya na ako sa inyo eh. <laughs> Doon yung pupuntahan ko eh. Dito pa ako napunta, mga kainags, no, kakaiwas sa mga ano, kakaiwas natin sa mga nakakasalubong natin. Kasi halos lahat may dalang cart, mga kainags, no. Kanda traffic-traffic, parang sa EDSA. Gusto ko pa sana tumira sa ganyan, kaya lang ang dami nakapila, oh. Hindi tayo maka ano, hindi tayo makakuha ng ano, ng pagkain, mga kainags. Dami nakapila, daming kalaban. <laughs> Ay, kala ko ano pa naman, makakarami tayo ng pagkain dito, wala pala. Yan, yan, subukan natin doon, mga kainags, walang pila, oh. Siguro hindi masarap yung pagkain doon, kaya wala nakapila. Tingnan natin, parada tayo rito. Tingin tayo rito. Ano ba to? Uy, what is this? Juice?
Juice.
Okay, thank you.
You're welcome.
Yan. Kaya pala wala nakapila, juice eh. Kala ko pagkain.
Ah, vegetable juice. Nagreklamo pa eh, no? Libre na nga eh. Kaya lang gusto ko kasi pagkain eh. Kasi doon sa mga pagkain, mga kainags, ang dami nakapila. Kaya mukhang gutom yung mga tao ngayon, no? Nagtitipid din. Kaya dito tumatambay sa Costco. Marami tayong kakompetensya, marami tayong kalaban. <laughs> Daming tao, mga kainags, oh. Grabe, daming tao. Kaya bago tayo makalabas, eh, papakita natin yung resibo, mga kainags, ano? Two items. Gusto ko pa sanang gumala rito, kaya lang, daming tao. Hop. Yan, hintay lang natin to si Manang. <laughs> Mabigat siguro yung cart kaya hindi kinaya ni ate, ano. Ang ano ko ngayon sa sarili ko, mga kainags, ano, yung aking pinaplano. Ngayong winter, mas gusto ko yung bumibili na lang ako ng mga winter jacket, ano. Yung mga winter jacket na ano, na hindi mabibigat at ano, yung hindi makakapal, mga kainags, no, kasi hindi ako komportableng magsuot ng mga mabibigat na winter jacket. Tsaka meron mga mabibigat na winter jacket dito, mga kainags, ano, yung bang pagka naglakad ka, nako, mapapagod ka. Kasi para kang nagbubuhat ng 1 kilong bigas. Kaya yun ang ano ko ngayon, mga winter jacket, kasi nahihiya rin ako na ano eh. Parang nung nakaraang 2 years na vlog natin eh, puro pare-pareho yung mga sinusuot ko, mga kainags, ano. Parang iisang kulay lang eh. Eh halos sa isa-isang taon, parang isang winter jacket lang yung nabibili ko. Naiinis ako sa sarili ko minsan eh. Sabi ko, mga project natin sa bahay, mga para sa aso natin, nabibili natin, pero para sa sarili natin, di yata natin nabibili, ano. Eh, naiinis ako minsan sa sarili ko eh. <laughs> Kaya it's time naman, ano, para sa sarili natin. Eh, siyempre dapat i-balance natin, ano. Yan, hindi lang yung puro sa bahay, hindi lang yung puro sa aso. Yan. Eh, para sa atin naman, isipin din natin. At saka yung ano, bibili rin ako ng mga sweatshirt na yung may quality na, mga kainags, ano. Sabihin natin yung mga presyo ay mga nasa $100, yan. Kasi alam niyo, mga kainags, ano, para sa akin, it's time naman para regaluhan ko na yung sarili ko ng yung talagang mga gusto kong damit, ano. Kasi parang tapos na tayo doon sa pagtitipid, ano. Yan, naikwento ko na rin sa mga previous vlog ko. Bago ako naging permanent residence, naging Canadian citizen, nadala ko yung family ko rito. Kahit nung bata pa ako, tinitipid ko yung sarili ko kasi gusto ko mag-ipon ng mag-ipon. So sabi ko nga sa sarili ko eh, pati ba naman sa mga kasuotan, tipid pa rin. Although may budget naman kasi tayo, mga kainags, ano? Ang masama kasi kung wala tayong budget, tapos ipipilitin natin yung gusto nating mga brand or mga damit na mga mamahalin. Parang para sa akin hindi maganda yon. Kung may budget ka, Wala ang problema. Bilhin natin yung gusto nating bilhin para sa sarili natin. Kumbaga pinaka-reward natin yun, you know? At nandoon na siguro ako sa level na yon, mga kainags, ano. Nakiyabang, ano. Hindi naman yung, kumbaga sa isang taon, siguro bibili lang tayo ng mga dalawa. Halimbawa, dalawang sweatshirt yung pag kahit walang snow, pang malamigan lang. Malamig ang panahon, katulad ng fall, ganyan, or spring. Yan, mga dalawang piraso sa isang taon. Mga ganon, pero yung mga nasa $100, yan, yung talagang may quality, mga kainags. Tsaka yung may pangalan, syempre. Kailangan reward naman natin yun sa sarili natin, di ba? So yun, no, tayo'y alis na muna. Gusto ko sana magtagal dito eh. Kala ko mabubusog ako dito sa Costco, mga kainags. Ang dami nating kalaban. Lahat pila. <laughs> Nagalit pa doon sa mga pumipila sa pagkain, eh, no? <laughs> Hindi kasi natin in-expect, mga kainags eh. Kala natin makakain tayo. Eh pipila ka, mga kainags, ano? Paglagay nung pagkain nung naglalagay, ubos ka agad. Eh hindi agad maglalagay yun, hindi agad magre-refill yun. Maghihintay pa ng ano yun, may oras yata sila, no? Ay, lilipat ka doon sa kabila, ganun din, daming pila. Eh gutom tuloy ako ngayon, makakain na nga muna. Punta muna tayo doon sa paborito nating kainan, mga kainags, sino saan pa ba kundi sa AMW. Ang ating laging in-order, chicken burger, onion rings at saka root beer on the mug. Yan. Parang bumilis ang pagsalita ko sa gutom ah. Sa konsumi, dahil hindi tayo nakadali ng pagkain dito sa Costco. <laughs> Dito naman tayo ngayon sa ano, mga kainags, ano, sa bilihan ng ano, kalimutan ko na eh. <laughs> Bilihan ng oil filter. Yan, so by the way, update nga pala kanina, no, wala tayong nakitang GoPro 11 or kahit na anong GoPro doon sa ano, sa Costco. Buti naman wala tayong nakita, kundi makakautang na naman tayo, mga kainags, ano. Okay pa naman yung cellphone natin, ano. By the way, maraming maraming salamat nga pala dun sa ano nag-comment na yung resolution ay bumaba. So na-adjust ko na uli yung resolution ng camera natin. Yun, nakabili na tayo, mga kainags, ano. Ha. Parang ano, sarap kumain ngayon. Gutom ako. Lalong nakagutom sa akin, pagbububunga nga ako kanina, ano. <laughs> Ang bihira. Or siguro sa pagtawa ko, ito napagod. Hindi, gutom lang kasi ako, mga kainags, ano, kaya parang nanghihina ako tapos nadi-dehydrate ako. Ang dami ko namang ininom na tubig kanina bago tayo umalis ng bahay, ano. Tara, kain muna tayo. Para ano, meron tayong energy sa ating pagsasalita at pagngangangak-ngak, mga kainags. Para makatawa tayo ng talagang todong tawang-tawa yung maririnig ng mga makakatabi talaga natin, no? Kahit yung sa malayo, pag tumawa tayo ng <laughs> parang gago. <laughs> <laughs> Tara mga kainags, bago lumala to. Kain na muna tayo, gutom lang to. <laughs> Kaya doon sa mga magtatanong mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, bakit baka napapansin nyo, napapadalas yung pagkain natin sa AMW, no? Or dito ako madalas kumakain sa AMW. Ayan, no, AMW. Eh, kasi pagka dito ako kumakain mga kainags, meron akong naalala, no? Naalala ko yung unang dating ko ng Canada. Diyan ako nagtrabaho, maraming memories, diyan ako nagsimula sa AMW, kaya pag kumakain ako dito, natutuwa ako kasi bumabalik yung mga alaala. Hindi mga kainags, no? Joke lang yun. Ang totoo talaga, ito lang yung kaya ng budget natin dito kumain sa AMW. Yan, nako po, Panginoon, mainit-init pa mga kainags, ano, naamoy ko yung bango at sarap. Ay, sarap! Yan, busog na ako mga kainags, ano. Makapagsalita na tayo ng maayos at makakatawa na tayo ng malakas-lakas. <laughs> So pasok muna tayo dito sa ano, sa Marks. Yan, sa Marks kasi meron akong gustong mga tingnan niyo dyan yung mga ano na yung mga mamahaling mga sweatshirt. Ito mga kainags, ano, winter jacket to, oh. Magandang klase to. Pero hindi ako bibili ng ganyan mga kainags, oh. Yan. Hindi ako bibili ng ganyan price. Sobrang mahal na para sa akin yan. Yung mga ano lang, $120 lang yung maximum. Pero yan, hindi ko kayang bilhin yun. Alam niyo naman sa akin, ang mahal, 120 lang mga kainags, ano. Pinakamurang madalas kong bilhin, mga nasa 60, $80 hanggang doon lang. Kung sakaling lumampas man, mga $120 hanggang doon lang tayo. Ito mga kainags, ano? Ito medyo magaang, no? Medyo magaang na medyo mabigat. Pero magandang klase mga kainags, ano? Yan lang, 219, ano? Pang ano talaga to, pang malakasan talaga to sa winter. Pero hindi ko kaya yan, hindi ko kaya presyo niyan. Balik natin. Yan, mga gantong presyo lang mga kainags, ano? Yan, no? Oh, $100. Yan, mga ganyang presyo lang. Pero ito may quality to mga kainags, ano? Tsaka may pangalan yan, ayan, oh. Yan. Pero hindi muna natin bibilin to. Tingin-tingin lang muna. So yun, hanggang tingin lang tayo muna ngayon mga kainags, ano? At tinitingnan-tingnan lang natin yung mga gusto nating bilhin para magkaroon tayo ng motivation na mabibili natin pagdating ng tamang panahon. Pag meron na tayong extra budget. Bira, oh. Yan. Tigas ng ano no, tingnan nyo, nakalamig ng panahon, naka ano pa oh. Sweat, naka ano, pangsuot na ano. Grabe no. <clears throat> Lamig-lamig. Bagay, hindi ano, nandito pala siya sa ano, physical fitness. Siguro baka may kinuha lang. Tapos sabay alis na siya. Baka doon sa iba mga kainags, no, baka tinatawanan nyo ako. Kasi sa akin yung $100, Masyadong mahal na yan. Pero baka doon sa iba, mura pa yan, ano? Kasi meron talaga tayong mga kababayan na mahihilig talaga sa mga branded na mga damit, ano? Yung mga talagang may kaya talaga. Or yung iba kasi passion nila yung mga investment kasi ito mga kainags, ano? Yung mga winter jacket, mga sweatshirt. Investment kasi yan dito sa Alberta, Canada kasi malamig na ang panahon. Kaya dapat nag-invest din talaga tayo ng talagang panglaban sa lamig. Yan. So hindi rin natin masabing luho yan kasi para sa health din natin yan, ano? Sa health din natin yan. Kaya kailangan din natin ng kahit na mahal or masyadong mahal, pero kung para naman sa health natin, para hindi tayo ginawin, especially dun sa mga taong magiginawin, yan, kailangan talaga nila yung quality. Magandang at may branded talaga na, yung talagang quality na winter jacket. Kahit mahal, bibilin nila. Yan. Depende naman kasi yan sa ano. Ako naman kasi, hindi naman ako yung taong tipong sobrang lamigin, ano. Sakto lang, saktong-sakto lang. Tamang-tama lang. Pero syempre, pagka nagkakaedad tayo mga kainag, syempre, talagang nararamdaman natin ang lamig. Iba na pag tumatanda, di ba? Ganun talaga. Kaya yung mga matatanda natin, yung mga lolo't lola natin, di ba, napapansin natin kahit nasa loob ng bahay, eh, nakasuot ng medyas, nakapajama, naka-sweatshirt, di ba? Nakatuk. O kasi nga nilalamig na sila eh. Ganun talaga pag matanda na. Unlike kung bata pa. Kung ikukumpara mo sa bata, nako eh, kahit nakasando pa minsan yan eh, baliwala sa kanila. Katulad ng mga anak ko, nako, titindi rin sa lamig yun. Wow! So ito yung bagong labas ng GoPro mga kainags, ano? Magkano ba to? 500? Ah, hindi, GoPro 11 to eh. Wala pa siyang presyo, no? Pero ito yung hinahanap natin kanina, oh. Baka ito na lang yung bili natin, ano? Actually, parang wala naman pinagkaiba, no? Yung number lang, ito 12, ito 11. Pero yung ano niya, ganun pareho-pareho lang naman mga kainags, no? Tingnan yung 11 tsaka 12. Pareho lang naman, di ba? Eh, sa ngayon hanggang tingin lang muna tayo. Hanggang laway, tulo, laway lang muna tayo. <laughs> Ah, yan yung pinagkaiba mga kainags, ano? Ito yung hyper smooth niya, 6.0. Itong isa, 5.0. So mas maganda talaga to, no? High quality na, ay, high ano na, high performance na to. Hanggang tingin ka na lang, bibilin mo pa ba o hindi na? Pwede mo, ay. Kumanta na naman ako, pambihira naman, oh. Eh wala, minsan kasi mga kainags, ano, pag may mga nararamdaman tayong mga gusto mong bilhin, hindi mo mabili-bili. <laughs> Minsan hindi mo nararamdaman, ano, na napapakanta ka na lang mga kainags. Ano.
Eh, pasensya na doon sa mga ayaw sa boses ko. <laughs> Sorry po, sorry po. Yan, importante naman masaya ako, mga kainags, ano. Kahit na hindi natin nabibili yung mga gusto natin, nako, okay lang yan. Kasi dapat, doon sa mga hindi nakakaalam, ano, last year, dapat makakabili na ako ng GoPro. Eh, since nag-birthday yung nanay ko, sa halip na ibili ko ng GoPro, binigay ko na lang sa nanay ko para makapag-celebrate siya ng kanyang 80 birthday. Yan. Okay lang na hindi tayo nakabili ng GoPro. Ang importante naman, napasaya natin yung ating mga magulang, no? Or yung ating magulang sa kanilang kaarawan. Yan. So mga kainags, ano, magkita na lang tayo sa sunod na vlog natin. At see you next vlog. Hanggang sa muli.